Ah, il n'y a pas de silver oh, four euro guys. My God, padalhan nyo.
<laughs> Si Paputo. Mayong adlaw. So, andito nga kami ngayon sa train station. Nag-aantay kami ng train namin na sasakyan namin papunta sa Paris. Oo guys, pupunta kami ngayon ng Paris kasi ubos na yung aking mga spices. At ayan, may dala kaming malita. O, diba may malita? Charot!
Enfin, il a pris des congés. Ouais.
Hmm? Oh. Ha? On peut le mettre là?
Bah, ouais, pas le choix.
Punta kami ng Paris, guys.
Ils font des super trains.
So, pupunta nga kami ng Paris kasi mag-o-open ako ng bank account doon. Nandun kasi yung B D O. Wala kasi dito sa lugar namin. Kaya, no choice ay kailangan talaga namin pumunta ng Paris. At kailangan din i-renew yung passport ko kasi expire na. Mag-i-expire na siya soon. Kaya, at the same time ay magdadala, mamimili rin ako ng mga spices doon sa Pinoy store. Kaya, nagdala na rin kami ng malita kasi ang bibigat ng mga suka, pati na rin yung tuyo. Hindi pwedeng wala ako noon pag nagluluto. Kaya, o diba, let's go guys. Samahan nyo kami.
So, bali one hour nga pala mahigit ang biyahe namin papunta sa Paris kapag naka-train. Ewan ko lang sa car kasi hindi namin, hindi kami nagka-car pag pumupunta sa Paris. Ayaw mag-drive ng asawa ko, Diyos ko day. Mas gusto niya mag-train kasi nga naman ay wala naman kaming pamasahe sa train. Yung asawa ko libre lang pala siya sa train. Ako naman ay ninety percent yung free ko. So yung ten percent doon, yun lang ang babayaran ko. Pwede ko rin naman gamitin yung card na binibigay na ano ay binibigay ng company ni husband every year. Pwede ko yun siya gamitin. Yun, pag ginamit ko yun, totally free talaga. Wala akong babayaran ni kahit one euro. O di ba ang ganda ng advantage kapag sa train ka nagtatrabaho? Actually guys, pwede kong ikutin yung buong France, pati na rin yung mga katabi ng France. Kasi, kasi nga di ba, kaunti lang yung babayaran ko. Kaya lang guys, ay ayoko naman magbiyahe na magbiyahe kasi mahiluhin ako, Diyos ko day. Kung hindi lang siguro ako ma- mahiluhin, no, naikot ko na tong buong Europa. Tinatamad ako guys, mas nauna pa yung tamad kong magbiyahe. At saka hindi rin talaga ako masyadong mahilig magbiyahe kaya hindi ko nagagamit yung, yung advantage sa work ni hubby, yung mga benefits sa work niya. Pero sana nga balang araw ay magka, magka-interest din akong magbiyahe sa buong Europa kasi nga yung ibang mga ibang mga taga-ibang lugar nga, di ba? Nag, uh, gumagastos pa talaga sila ng malaki para lang maikot tong Europe or makapunta dito sa France.
Hey.
Kaya why not, di ba?
We're here. Abot na mi, guys.
So bababa na kami ng train guys. Pinauna muna namin yung ibang mga mga pasahero na bumaba kasi medyo masyadong magulo kapag nakikisabay ka. Marami kasing tao, maraming pasahero. Ang ayaw ko lang dito sa Paris guys, sobrang daming tao. Grabe yung mga tao dito sa Paris, hindi mapakali. Yung ba, pag naglalakad sila, parang hinahabol talaga sila or mahihirapan ka talagang dumaan. Lalo na kapag may dala kang bata, hindi pwede. Kapag nag-iisa ka lang tapos may kasama kang bata, naku Diyos ko, mahihirapan ka talaga. Kaya ayokong magdadala ng, ng kids pag pumupunta ng Paris. Kahit kasama ko yung asawa ko, ayaw naming dalhin.
Tu vas Philippines?
Hein?
Tu vas Philippines?
Ouais, j'aimerais bien.
<laughs> Hi. Para lang umuwi ng Pinas, Char.
Madame, Monsieur, bonjour, j'informe les voyageurs en direction d'Évreux-Normandie que votre train partira de la zone verte de la gare.
Ito yung Paris, guys. Ganito kagulo yung Paris.
Et vingt et une. Merci de vous positionner en conséquence.
Diba? Ganito kagulo yung Paris, guys. Ayan. Ay, naiwan na ako. Punta kami ng embassy. Yun lang, wala kaming card. Paano kami nito makalabas? Nagbago na pala to dito. Kailangan ng card. Puti, may mas.
Essaye de passer avec ça.
Mais non, peut-être le ticket.
Vas-y, passe avec ça, toi. Et mets-la.
Comme ça?
Oui. Vas-y, dépêche-toi, parce que ça va. Putain, mince.
Ayan, nakalabas na. Bien vite! Grabe, ganito ka. Ingani sila kapaspas, guys. Oh, manglakaw, guys. Sephora. Mahal si Trulos, ah.
On reste ensemble, hein, le...
Lahat ng tao dito, guys, nagmamadali. Ganito sila kabilis maglakad. Kaya ayokong pumunta dito sa Paris kung hindi, hindi lang importante.
Tu vas où, là?
Ay, je sais pas.
Ah, moi, je vais. Je sais pas où tu vas.
You know, Iloilo Bank. Sakay muna kami ng metro, guys. Papunta ng bank. Mag-open kami ngayon ng bank.
Deux minutes.
Kung walang maras, masyadong maraming kailangan na requirements.
Fais attention à tes affaires, man.
Ouais.
Hein? Attention à tes affaires dans le métro.
Ay, yan na rin. Yan na regard, mat no.
C'est par là. Vas-y.
Ay.
Andito na kami sa video bank guys. Oh, aura-aura muna yung lola niyo.
I need you. So guys, kung bakit ako may dala-dalang ganyan papuntang Paris, kasi ito yung rason. Hindi na. Ayan yung rason guys, Pinoy store. <clears throat> Kasi bibili ng mga mga spices. So si Blue, komportable. Hi, welcome to Pinoy store in Paris.
Vas-y, je, je...
Ay, voila! Wow. <laughs> Bonjour!
Oh, wala tayong stock ngayon.
Hmm.
Galunggong tsaka matang baka nandyan.
Talaga. Sayang. <laughs> Minsan lang po kayo magka, magkatulingan?
Kasi dati lagi, ngayon lang wala pang dating.
Ngayon lang, no? Medyo ano. Okay. Okay, okay. So, magtingin-tingin na lang muna ako. Ito yung yung may isda siya sa ilalim, di ba? Yung maliit na
Iyan, may isda yan.
sa ilalim, huh? Sa loob, I mean.
Isda dyan.
Okay. Kuha ko isa nito.
Bonjour.
Hmm.
Je suis pas
Tu gardes dans un côté.
Ouais.
Ah mince, ça risque de casser là par contre.
Well, well.
Ça bien où?
Ah, il n'y a pas de Silver Swan. Il n'y a que Dato Puti. Tingnan, tingnan niyo yung...
T'as pris que ça?
Oh. Wow.
T'as pris ça? Bon,
Guys, tingnan niyo guys. Oh, four euro guys. My God. Padalhan niyo ako ng bulad diri guys ha.
ça va casser, moi là.
Padalitan ko diri guys. Oh. Ano na makatilaw ko ana guys.
Attends.
Tapos, ah, sana all. <laughs>
Ouais, quand même. <laughs> Ça va, ça va. Attends, je vais mettre les... Il n'y a plus rien à acheter là?
No.
At dahil tanghalian na, mamaya pa namang one P M yung aming appointment sa, sa Philippine Embassy, ay magla-lunch muna kami dito sa Pinoy Store.
Il y a de la télé philippine, hein. Ça me manque les téléséries là. Un provinciano.
C'est ça.
Hmm.
Provision. T'as des choses, hein?
Comment il Oui, mais on va pas la voir là.
Dans ton sac?
Comment il s'appelle là? Carlito? Non. Euh... Comment il s'appelle le... Tout le temps là, le...
Encore. Je sais, je sais pas.
Oh mince.
Kain muna tayo guys. Ayan, sinigang. You have to eat that one.
Oui, je connais, hein.
Sisig. Caldereta.
Ça, je ne connais pas par contre.
Pinakakusgan nga galunggong. Tilaw lang guys kay di ko pwede sa dako kay. Ako rin magkinaon sa isda.
Sinigang.
<laughs> Guys, nasa embassy na kami. Hindi ko alam numero. Waiting muna dito sa labas guys kasi ang dami. Malayo pa yung aming appointment. Alauna pa. Bawal pa pumasok sa loob. Sana all. Dito muna tayo sa labas. Antay-antay. Magbilang ng mga sasakyan. Kung ilan yung dadaan. Paris, Philippine Embassy. Welcome to Paris, Philippine Embassy. Mahal. Welcome to Paris, Philippine Embassy. <laughs> Tapos may dalang ganyan. Where are you going? Are you going to Philippines?
Embassy.
<laughs> What's inside of the valise, of the luggage?
Why?
Wine?
Why?
<laughs>
And vinegar.
Wine and vinegar. <laughs> So, ano lang pala, wine at soy sauce lang pala yung laman ng, ng valis niya. In one Red Horse?
Maybe.
<laughs> Oh, la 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 la. Can you give me water, please? Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Tagay muna tayo, guys. Uhaw sa paglalakad. Malayo yung nilakad namin. Ayaw niya mag-metro. Take time na lang daw sa paglalakad. Dami nang nag-aantay, guys. Waiting, waiting muna tayo. How many cars did you count already? <laughs> Si Kuya ang guard, andyan lang sa may basurahan, banda eh. Nagbabantay si Kuya. Wala man lang siyang office dito. Hindi nilamig si ano. Guys, nakapasok na kami. Okay, papunta kami sa Philippines, Paris. Paris, Philippine Embassy. <laughs> Pour l'instant. Parce qu'il y en a plein monde. Ito pala yung Philippine Embassy dito sa Paris, guys.
So, ito yung hitsura ng Philippine Embassy dito sa Paris, guys. O, di ba ang ganda? Parang ano lang siya, mansyon. Nakapasok na kami dito sa loob pero waiting pa lang kami kasi meron pang inasikasong iba.
Uwi na, guys! Ay, amoy ihi dito, guys. Nandito kami sa kuweba ng Paris. Pauwi na kami, guys. Tapos na yung ipinunta namin dito sa Paris. Tapos, nabili ko na rin yung gusto ko sa Pinoy store. May kamahalan pero okay na rin.
Oh, je comprends pas là. Ça dit quoi de l'autre côté? Ah, ils sont vraiment ou quoi?
Gare Saint-Lazare.
C'est là, là.
Hmm.
La carte là.
Scanning. Uwi na.
Andito na kami sa train at uh, pauwi na kami. At dahil magagabi na rin soon at kukuhanin pa namin yung mga bata doon sa biyanan ko. Doon kasi namin iniwan. Hindi kasi pwedeng dala-dalahin sa Paris.
Bonjour. Bonjour, merci. J'ai fait chier, voilà, j'ai pas eu le temps de composter. Comment? J'ai eu le contrôleur, j'avais pas le temps de composter quand il m'a dit que c'était toi. Merci.